Matagal nang usap-usapan ang pangalang Francis Leo Marcos, lalo na noong kasagsagan ng kanyang mga video kung saan ipinapakita niya ang pagiging matulungin at mayaman niya. Marami ang humanga sa kanyang karisma at kabutihan, ngunit sa likod ng mga ngiting iyon ay may mga lumalabas na kwento na tila kabaligtaran ng ipinapakita niya sa publiko. Isa sa mga pinakamainit na issue ay ang tungkol sa pekeng kasal umano ni F L M sa isang half-Filipino, half-Japanese beauty queen na nagngangalang Mayo Murakami. Pero totoo nga ba ang kasal na ito o isa lang itong paraan niya para makapanlinlang ng tao? Bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong Hulyo twenty-two, two thousand nineteen, lumabas ang balita na si Francis Leo Marcos ay nagpakasal kay Mayo Murakami sa Heritage Hotel Manila. Sabi pa raw ni F L M na pitong milyong piso ang ginastos niya para sa engrandeng selebrasyon na ito. Ayon sa kanya, isa itong patunay na mayaman siya at kaya niyang mamuhay ng marangya. Pero marami ang nagtaka, bakit parang hindi tugma ang sinasabi niyang halaga sa itsura ng kasal? Maliit lang daw ang venue at kakaunti lang ang bisita. Nang kumalat na ang mga isyu laban kay F L M, isang mamamahayag na si Manuel Mejorada ang nagsagawa ng investigasyon at inilabas ang isang nakakagulat na katotohanan. Ayon sa kanya, walang bisa ang kasal na iyon. Bakit? Dahil sa totoo lang, hindi Francis Leo Marcos ang tunay na pangalan ng lalaki. Ang kanyang tunay na pangalan ay Norman Antonio Mangusin. At dito nagsimula ang mas malalim na kwento. Ayon sa talaan ng Civil Registry, kasal na pala si Norman Mangusin sa isang babae na nagngangalang Maria Cristina Rabe noong two thousand two sa Pasay City. Ang kasal na iyon ay hindi pa napapawalang bisa hanggang ngayon. Ibig sabihin, kung may panibagong kasal man siya kay Mayo Murakami, ay automatikong walang bisa iyon sa mata ng batas. Hindi pa doon nagtatapos. Lumabas din na may isa pa siyang pinakasalan noong two thousand twelve, isang dalagang labing siyam na taong gulang na itatago na lang natin sa pangalang H. Nahulog daw ito sa mga matatamis na salita at mga pangakong ibinigay ni F L M. Pero gaya ng dati, natuklasan din na peke ang kasal nila dahil gumamit ulit siya ng ibang pangalan, ang pangalang Francis Leo Antonio Marcos. Dahil walang tunay na dokumento tulad ng birth certificate o baptismal certificate, wala talagang umiiral na tao sa batas na may pangalang iyon.
Sa madaling salita, ginamit daw ni Norman Mangusin ang pekeng katauhan ni Francis Leo Marcos para magmukhang mayaman, makapangyarihan at mapaniwala ang mga tao. Isa sa mga pinaniniwalaang naloko niya ay si Bernard Chong, anak ng may-ari ng World Balance. Ayon sa ulat, kinaibigan daw ni F L M si Bernard noong two thousand nineteen sa Japan. Sinabi raw ni F L M na siya ay isang Marcos at kaya hindi siya makakuha ng pera dahil naka-freeze daw ang kanyang mga account. Dahil sa kilalang apelyido at magaling niyang pagsasalita, pinaniwalaan siya ng mga nakasalamuha niya. Makikita dito na hindi lang ito simpleng kwento ng pag-ibig, kundi isang maingat na planong ginamit niya para makakuha ng tiwala, koneksyon at pera mula sa mga taong naniwala sa kanya. Hanggang ngayon marami pa rin ang nagtatalo kung totoo nga bang may kabutihan sa likod ni F L M o kung lahat ng ito ay palabas lamang. Matapos ang issue ng pekeng kasal ni Francis Leo Marcos o Norman Mangusin kay Mayo Murakami, mas lumalalim pa ang mga detalye tungkol sa kung paano nagsimula ang lahat. Lumalabas na hindi lang ito tungkol sa pag-ibig, kundi sa ambisyon at pansariling interes. Ayon sa mga nakalap na impormasyon, noon pa man ay may malaking pangarap na si Norman Mangusin na pumasok sa politika. Noong two thousand twelve ay nagsumite pa siya ng Certificate of Candidacy para tumakbo bilang senador sa two thousand thirteen elections. Ngunit agad itong binasura ng COMELEC dahil hindi siya pasado sa minimum na edad na tatlumpu't limang taong gulang dahil tatlumpu't tatlo pa lamang siya noon. Sa madaling sabi, hindi siya nakasali sa halalan. Kahit nabigo siya noon, hindi pa rin daw nawala sa isip ni Norman ang kanyang ambisyon. Sa paglipas ng panahon, lalo pa siyang naging kumpiyansa sa kanyang sarili dahil maraming naniniwala sa kwento niyang siya ay kamag-anak ni Ferdinand Marcos. Madalas pa niyang sabihin na ang ama niya ay si Doktor Pacifico Edralin Marcos, na kapatid ng dating Pangulo. Sa pamamagitan ng apelyidong Marcos, nagkaroon siya ng impluwensya at atensyon mula sa mga taong may pera at koneksyon. Ayon sa mga ulat, nakilala niya si Mayo Murakami sa isang pagtitipon ng mga Filipino-Japanese sa Tokyo, Japan noong two thousand nineteen. Nang panahon na iyon, nagkataon na may pagbisita rin si Paolo Duterte sa Japan, kaya maraming mga Pilipino ang nandoon. Isa si F L M sa mga dumalo at gaya ng dati, ipinakilala niya ang sarili bilang isang Marcos, mayaman at pamangkin daw ng dating Pangulo. Dahil suportado siya noon ni Bernard Chong, anak ng may-ari ng World Balance, nagmukha talagang mayaman si F L M. Malaya siyang nakakapunta sa Japan, nakakapagpakitang tao at kaya niyang gumastos ng malaki. Marami raw siyang pinapakitang kabutihan sa mga kababayan doon, nagbibigay pa nga siya ng pera sa ilang Pilipina na nakikilala niya sa mga event. Kaya hindi na rin nakapagtataka kung bakit nahulog ang loob ni Mayo sa kanya.
Ngunit ayon sa mga nakakaalam ng sitwasyon, props lang daw si Mayo Murakami sa mas malaki niyang plano. Ang totoo, ginagamit lang daw siya ni F L M bilang panakip para mas maging kapanipaniwala ang imahe niya bilang isang tunay na Marcos. Plano raw talaga ni F L M na tumakbo muli sa Senado sa two thousand twenty-two at kailangan niya ng magandang imahe sa publiko. Ang kasal nila ni Mayo ay tinawag ng ilan na mabilisan o whirlwind marriage dahil ilang buwan pa lang silang magkakilala ay nagpakasal na agad sila. Ngunit gaya ng unang nabanggit, walang legal na bisa ang kasal na iyon. Peke ang ginamit niyang pangalan at walang dokumento na nagpapatunay na may totoong Francis Leo Antonio Marcos. Lalo pang naging malinaw ang lahat ng lumabas ang mga video kung saan ipinapahiya ni F L M si Mayo mismo sa livestream. Sa halip na igalang ang isang taong naging malapit sa kanya, ginamit pa niya ito sa kanyang mga content. Maririnig sa video ang mga mura at bastos na salita na malinaw na hindi karapat-dapat sabihin sa isang babae. Marami ang nadismaya sa inasal ni F L M dahil kahit pa sabihin niyang scripted ito, malinaw na kulang siya sa respeto. Marami ang naaawa kay Mayo dahil mukhang naging biktima siya ng panlilinlang. Akala niya raw ay mayaman at mabuting tao si F L M, pero sa huli ay isa lang pala siyang kasangkapan sa mas malaking palabas. Lumalabas na ang perang ipinagyayabang ni F L M ay pera umano ni Bernard Chong na ginamit niya para magmukhang mayaman sa mata ng iba. Dito natin makikita na ang kasinungalingan, kahit gaano pa ito kagandang pakinggan, ay may katapusan. At sa kaso ni F L M, lumalabas ngayon kung gaano kalalim ang nilaro niyang karakter bilang isang Marcos. Pagkatapos ng lahat ng kumalat na issue at mga lumabas na video, tuluyan na ngang nawala sa mga mata ng publiko ang dating asawa ni Francis Leo Marcos. Maraming nagtaka kung nasaan na siya at kung ano na ang nangyari sa kanya. Pero mula noon, hindi na siya muling binanggit ni F L M sa kahit anong content niya. Parang bigla na lang siyang nawala na parang walang nangyari. Habang patuloy na nagiging usap-usapan si F L M, mas lalo ring lumalabas ang mga kwento tungkol sa kanya, mula sa dating asawa hanggang sa mga dating nakasama o nakausap niya. May mga nagsasabing ginagamit lang daw niya ang ilan sa mga babae para makakuha ng pansin o suporta, lalo na noong tumakbo siya bilang senador. Pero hanggang ngayon, marami pa rin ang nagtatanong kung alin ang totoo at alin ang gawa-gawa lang.
Bukod sa mga isyung personal, nababanggit din madalas ang lifestyle niya. Sa mga lumabas na video, makikita ang pagpapakita niya ng mamahaling relo, sasakyan, at iba pang gamit. Pero kung iisipin, hindi lahat ng tao ay nadadala sa ganitong imahe. Kasi nga, sabi ng iba, mas madali ngayong gumawa ng show sa social media. Sa panahon ngayon, kahit sino ay pwedeng magmukhang mayaman o makapangyarihan sa harap ng kamera, pero iba pa rin ang tunay na ugali at pagkatao kapag wala nang nakatingin. Nakakatuwang isipin na sa kabila ng mga batikos, marami pa rin siyang mga tagahanga na patuloy na naniniwala sa kanya. May mga nagsasabing nai-inspire sila sa mga salita niya at sa mga paalala niya tungkol sa pagtulong sa kapwa. Pero para sa iba naman, hindi na sapat ang mga salita lang kung hindi naman ito nasusundan ng gawa. Ang tanong ngayon, saan nga ba nagtatapos ang pagkakaroon ng malasakit at saan naman nagsisimula ang pagpapanggap? Sa kabilang banda, habang tuloy-tuloy ang mga ganitong issue sa social media, napapansin din ng marami kung gaano kabilis magbago ang tingin ng tao. Isang araw, idol ka. Sa susunod naman ay ikaw na ang pinagtatawanan. Ganito na talaga ang mundo ng internet ngayon. Mabilis maglabas ng opinyon at mabilis din makalimot. Kung iisipin, baka ito rin ang dahilan kung bakit maraming kagaya ni F L M ang patuloy na gumagawa ng paraan para manatiling sikat. Dahil sa panahon ngayon, kapag humina ang ingay mo, para bang nawawala na rin ang halaga mo sa mata ng iba. Nakakalungkot isipin, pero ganito na ang realidad ng mga taong nakasentro sa social media na kailangan dapat laging may drama, issue o kontrobersya para mapansin. Sa dulo ng lahat ng ito, isang tanong na lang talaga ang naiwan. Sa panahon ngayon na mabilis na ang pagbabago ng atensyon ng tao, mas pipiliin mo bang maging totoo kahit walang pansin o patuloy kang magpapanggap para lang manatiling sikat? I-share mo naman ang opinion mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.